Tol, pag narinig mo ang pangalan ni Robin Padilla, ang unang papasok sa isip natin, bad boy, astigin, senador, at idol. Idol na idol ng mga tito ko yan, lalo na si Erpat. Pero si Robin Padilla ay hindi lamang isang icon sa industriya ng showbiz sa Pilipinas, kundi isa ring personalidad na nagpapakita ng resiliensya at pagbabago. Bagamat kilala siya sa kanyang bad boy image sa pelikula at telebisyon, ang buhay niya sa likod ng kamera ay naglalaman ng higit pang mga karanasan na nagbukas sa kanya ng mga mata sa realidad ng buhay. Noong siya'y naikulong sa Bilibid, hindi lamang siya nabago, kundi nagdesisyon din siyang maging isang instrumento ng pagbabago. Doon niya rin mas nakita at pinahalaga ng pananampalataya sa Diyos at magsilbing ilaw at inspirasyon sa iba. Dahil din sa pananampalataya, buong tapang niya ring isiniwalat ang mga kalokohan na kanyang nakita sa loob ng Bilibid. My goodness! Si Robin Hood Fernando Cariño Padilla ay isinilang noong November twenty-three, nineteen sixty-nine sa Daet, Camarines Norte. Siya ay anak ng kilalang aktres na si Eva Lolita Rivera Cariño at ng direktor na si Casimiro Roy Padilla Senior Ang kanyang ama ay nagsilbi rin bilang Vice Governor ng Camarines Norte noong dekada setenta at naging assemblyman noong dekada otyenta. Sa ugat ng kanyang pamilya, si Robin ay may lahing Igorot mula sa panig ng kanyang ina. Hindi lamang siya ang tanging miyembro ng kanilang pamilya na sumubok sa mundo ng showbiz. Ang kanyang mga kapatid na sina Romel, Bibi Gandang Hari na dating kilala bilang Rustom, at Royet ay mga kilalang personalidad din sa industriya. Para sa kanyang edukasyon, si Robin ay nagtapos ng elementarya sa Siena College sa Del Monte Avenue, Quezon City at siya ay nag-aral sa Saint Louis University sa Baguio nung high school niya. Si Robin Padilla ay may mga ugat sa politika. Ang kanilang pamilya simula pa lamang sa Espanya hanggang sa kanilang pagtungtong sa Pangasinan ay may mga Padilla na na namumuno. Sa Pangasinan, doon nagmula si Senator Ambrosio Padilla. Sa Nueva Ecija, naroon si Captain Pablo Padilla. At sa Bulacan, naging gobernador pa ang kanyang lolo, si Jose Padilla Senior At nagsimula ang kanyang ama sa Camarines Norte bilang isang gobernador. Sa kasalukuyan, may mga kapatid siya na nagsisilbing mayor, kongresista at board member. Ang politika ay nasa dugo na ng kanilang pamilya. Ngunit sa kabila nito, pinili ni Robin ang ibang landas nang siya ay bata pa. Pumasok siya sa industriya ng showbiz. Si Robin ay pinili ang landas ng pagiging aktor. Malaking impluwensya sa kanya ang kanyang pinsan na si Rudy Fernandez. Bukod kay Rudy, ang mga Padilla tulad nina Jose Padilla Junior, Carlos Padilla Junior at Zsa Zsa ay nasa showbiz din.
Ang pagiging aktor ay tunay na pangarap ni Robin. Kahit noong bata pa lang siya, parang isang stuntman na siya. Pero sino nga ba ang idol niya sa showbiz? Ayon sa kanya, ang kanya ring mismong pinsan na si Rudy Fernandez dahil kasagsagan ng kasikatan nito sa panahong iyon. Noong una tol, ang role niya sa mga pelikula ay kontrabida. Hindi niya talaga plano na maging bida. Ang kanyang unang pelikula ay Public Enemy Number two. Ang bida sa pelikulang iyon ay ang direktor na si Eddie Garcia. Kasama ni Robin Padilla sa pelikulang iyon ay sina Nida Blanca at Sheer Valdez. Nasa trese anyos pa lang siya noon at naisip niya na hindi siya bagay bilang matinee idol dahil corning-corny siya sa mga eksena na aakma sa ganon dahil nga astigin siya, bad boy ang datingan kumbaga, at gusto niya ng mga aksyon. Binigyan naman siya ng oportunidad dito pero hindi muna siya isinabak bilang bida dahil pang kontrabida raw ang looks niya. Kaya sinalang siya bilang kontrabida at dito siya unang nakilala. Ngunit si Mother Lily ang nagbigay daan sa kanyang karera bilang bida at binigyan siya ng pagkakataon na makapartner sina Kris Aquino at Maricel Soriano. Bagamat hindi agad naging matagumpay ang una niyang pelikula bilang pangunahing aktor, dahil sa tulong ni Boss Vic, nagkaroon siya ng breakthrough role sa pelikulang pinamagatang Anak ni Baby Ama na naging blockbuster hit. Nang biglang sumikat si Robin Padilla bilang the action star sa industriya ng pelikula sa Pilipinas, natambad sa kanya ang isang bagong mundo na puno ng pagbabago at hamon. Ipinahayag niya ang kanyang nadama sa panahong iyon. Labis siyang na-overwhelm sa biglang kasikatan. Isang simpleng tao lamang siya noon na madalas makiangkas upang makarating sa kanyang destinasyon. Ngunit nang maging bituin siya, biglang dumagsa ang mga biyaya. Binigyan siya ng sasakyan, down payment para sa bahay at kontrata. Ang mga pagbabagong ito ay labis niyang naramdaman at sa totoo lang, hindi niya alam kung paano haharapin ang lahat ng ito. Dahil dito, aminado si Robin na hindi naging madali para sa kanya na i-handle ang kanyang bagong status sa buhay. Madalas siyang lasing at maraming beses siyang nalilate sa shooting. May mga oras na kapag gusto niyang manigarilyo, limang tao raw ang nag-aalok na sindihan nito para sa kanya. Dahil dito, naramdaman niya ang labis na pagiging egoistic o pagiging hambog. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi niya inaapi ang mga maliliit na tao o crew sa set at nananatili siyang may respeto sa kanyang mga leading lady at itinuring ang pagkakaroon ng respeto sa kanila bilang isang prinsipyo. Ang kanyang galit ay nakatuon lamang sa mga taong sumusubok na mang-abuso o mang-insulto, lalo na sa mga kababaihan at kanya itong binabanatan. Sa mahabang panahon sa industriya ng showbiz, natutunan ni Robin Padilla ang komplikado ngunit pansamantalang aspeto ng pag-ibig, lalo na sa kanya mga leading ladies. Kahit na kilala bilang the action star, aminado siya na hindi siya exempted sa sakit na dulot ng pag-ibig. Ang kanilang paghihiwalay sa kanyang unang asawa ay isa sa pinakamasakit na karanasan sa kanyang personal na buhay. Bagamat matagumpay siya sa kanyang karera, itinatampok nito na si Robin Padilla ay tao rin na may karanasan sa sakit at pagkabigo sa aspeto ng pag-ibig.
Sa kabila ng makulay na buhay pelikula at matikas na imahe ni Robin Padilla sa publiko, may mga kaganapan sa kanyang tunay na buhay na mas maituturing na mas dramatiko pa sa kahit anong pelikula. Ang kalungkutan, pag-asa at pagbabago ay naging tatlong pangunahing elemento sa kanyang kwento. Nung time na naghiwalay sila ng una niyang asawa, nagkaroon siya ng depresyon at naranasan ni Robin ang napakadilim na mundo at pagkawala ng pag-asa. Hindi niya mailarawan ang sakit at kalungkutan na kanyang dinanas. At umabot pa nga sa punto na naisip niyang tapusin na ang kanyang buhay noong isang bagong taon. Sa kabutihang palad naman, isang aksidente sa kanyang aso na tinatawag din niyang Robin ang nagbigay sa kanya ng bagong perspektibo. Ang aso ay namatay sa sumunod na araw sa paraang hindi inaasahan. Ayon sa mga matatanda, ang aso ay inialay ang kanyang buhay upang iligtas si Robin. Kung kaya't sa paniniwala ni Robin, iniligtas siya ng kanyang aso mula sa kanyang pag-iisip na magpakamatay. Subalit hindi natapos ang pagsubok sa kanyang buhay. Noong nineteen ninety-four, siya ay naaresto dahil sa kanyang koleksyon ng mga baril. Bagamat aminado siyang mahilig siya sa mga armas, nilinaw niya na ang mga ito ay may kaukulang dokumento tulad ng mission order at memorandum receipt na uso noong mga panahong yon. Noong mga panahon na napansin ng pulisya at media ang kanyang koleksyon ng mga baril, inimbitahan si Robin Padilla na isuko ang kanyang mga armas. Subalit nagmatigas si Robin, hindi siya pumayag at sa kagustuhan niyang iwasan ang mga kaganapan, tumakas siya at umakyat sa bundok. Doon, siya ay naging bahagi ng mga N P A sa loob ng isang buwan at kalahati. Ipinagmalaki niya ito sa kanyang ina noong ito ay dumalaw sa kanya, na naging dahilan ng pagluha ng kanyang ina. Ang tunay na pagbabago sa kanyang desisyon ay nangyari noong dumating ang kanyang dating asawa at tinanong siya kung hindi ba siya nahihiya na bagamat matapang siya sa iba't ibang aspeto ng kanyang buhay ay tumatakbo naman siya mula sa kanyang kaso. Tinamaan ng kanyang pride at ego at sa pagkakataong yon, siya ay bumaba mula sa bundok at sumuko sa mga otoridad, handang harapin ang anumang parusa. Dito na pagdesisyonan na siya ay dalhin sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. At nang siya ay dumating sa bilangguan, siya ang pinakasikat doon, parang isang selebrasyon ng kanyang pagdating. May fiesta at banda na nagtanghal para sa kanya. Nang nakaapak na si Robin Padilla sa medium security compound, siya ay sinalubong ng mga banderitas at mga ngiti ng mga preso na parang nagdiriwang sa pagdating ng kanilang idolo. May ilan pa nga sa kanila ang nagsabing dahil sa kanya, sila ay nagpabilanggo. Ngunit sa kabila nito, suot-suot niya ang tatlong pantalon tol dahil sa takot na baka siya ay gahasain. Nang pumasok siya sa selda, inanyayahan siya ng mayor doon na si Bunsoy, isang kalbo at malaking lalaki. Pinapaluhod siya sa gitna. Sa paligid niya ay anim na pong mga muka na tinitingnan niya. Ngunit laking gulat niya dahil sila pala ay mga born-again Christians. Sa halip na saktan siya, sila ay nagdasal para sa kanya.
Ang mga mata ni Robin ay puno ng luha dahil napagtanto niya na mali ang kanyang mga paniniwala tungkol sa bilangguan, para bang siya'y nabuhusan ng malamig na tubig. Matapos nilang magdasal, sila'y naghandog ng pagkain at kape para sa kanya. Ang mayor ay nagbahagi pa ng mga talata mula sa Biblia at sinabing balang araw, siya ay makakalaya rin. Inaasahan ng marami na mararanasan niya ang karahasan sa loob ng bilangguan, kagaya ng saksakan, bugbugan at patayan. Subalit sa halip, ito pala ang magiging simula ng isang bagong kabanata sa kanyang buhay. Sinabi niya na ang unang gabi niya sa bilangguan ay isa sa pinakamasayang gabing naranasan niya. Nagsimula siyang magdasal para pasalamatan ang Diyos dahil hindi nangyari ang mga bagay na inaasahan niya. Bagamat siya ay isang kilalang artista sa bilangguan, hindi siya sumali sa anumang grupo o gang. Naging malinaw sa ibang mga bilanggo ang kanyang mabubuting intensyon. Unang-una sa kanyang napansin ay ang kakulangan ng mga kama sa loob. Agad siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kapwa-artista at sila'y nagbigay ng donasyon. Ang kanyang pagkakilala naman sa Islam ay isang kwento ng pagbabago. Noong una, nakikita niya lamang ang mga Muslim bilang mga rebeldeng lumalaban sa gobyerno dahil kakagawa niya pa lang ng pelikulang Mista bago siya ipiniit. Subalit isang araw, may kumatok sa kanyang selda at sinabing may bumibisita sa kanyang isang sultan. Hindi niya alam kung sino ito hanggang sa makita niya ito ng personal, ang matandang si Sultan Kiram, ang Sultanate ng Sulu. Sinasabing ito ang nanguna sa pagsalakay sa Malaysia noong twenty thirteen. Nang makilala niya si Robin Padilla at nalaman ang kanyang relihiyon na Jehovah's Witnesses, nagbigay kaalaman ang sultan kay Robin at sinabi nito sa kanya na bago naging Kristiyano ang Pilipinas, Muslim muna ang naging relihiyon nito. Namangha si Robin at inamin na hindi niya yon alam at doon sinabi ng sultan na iyan ang ituturo niya sa kanya. Kinabukasan, hindi niya inaasahan na seryoso si Sultan Kiram sa kanyang binitawang salita. Ilang beses silang bumalik upang ituro sa kanya ang pamumuhay ng isang Muslim. Dito niya nadama ang kumpletong rehabilitasyon mula sa dati niyang buhay na puno ng bisyo. Nabuksan ang mata ni Robin sa tunay na kahulugan at esensya ng Islam. Mula roon, naging malalim ang kanyang pangunawa at respeto sa pananampalatayang ito at tuluyan siyang nagpa-convert sa Islam. Pagkatapos nito, naisipan niya magtatag ng isang therapeutic center sa loob ng bilangguan. Ang pangyayaring ito ang nagtulak kay Robin na magtatag ng Inmates Crusade Against Drugs. Dahil dagdag niya pa, nung pagkapasok na pagkapasok niya pa lang daw sa bilibid, may mga preso sa bilangguan na tumatalon mula sa third floor dahil sa sobrang sabog o high sa droga. Si Robin din ang naging daan upang malantad ang Shabu Laboratory sa loob ng bilangguan, partikular sa Maximum Security Compound. At dahil dito, itinatag nila ang Inmates Custodian Aid kasama ang tulong pinansyal ni Fernando Poe Junior At si Robin Padilla ang isang malaking instrumento para ayusin ang loob ng bilibid.
Buong tapang at walang pag-aalinlangang sinulat ni Robin ang lahat ng drug lords sa loob, gwardiya at iba pa. Kaya marami ang mga tiwaling opisyal sa loob ang natanggal at pinatayo muli nila ang Building fourteen para doon ilagay ang mga drug lords para sa pinaka-istriktong pagbabantay para sa kanila. Para kay Robin, ang bawat nangyari sa kanyang buhay ay may dahilan. Sa kanyang paniniwala, maaaring ito ang dahilan kung bakit siya napabilang sa bilangguan upang matulungan ang mga kapwa niya bilanggo at maiparating sa kanila ang programa sa drug rehabilitation. Sa kanyang pananaw, ito ay isang pagkakataon para linisin ang kanyang espiritu at muling mapalapit sa Diyos. Sa kanyang panahon sa bilangguan, naging mabuti siyang asawa sa kanyang dating misis at naging mas matibay ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak. Dahil din sa kanyang pagkakakulong, maraming tao ang natulungan. Libo-libo ang nakalaya dahil sa tinatawag na Robin Padilla Law. Noong panahon kasi ng batas militar, ayon sa P D eighteen sixty-six, kapag nahuli ka na may hawak na baril, maaari kang makulong ng seventeen hanggang twenty-one years. Ito ang batas na ipinatupad ng mahuli at makulong si Robin Padilla. Sa kanyang pagnanais na magkaroon ng pagbabago, isinulat niya ang kanyang hinaing. Binigyan din niya na bagamat ito ay isang batas noong batas militar, hindi na ito nararapat sa kasalukuyang panahon. Ipinarating niya ang kanyang hinaing kay Senator Ramon Revilla Senior Dahil dito, naamyendahan o nabago ang nasabing batas. Mula sa seventeen hanggang twenty-one years, naging six hanggang eight years na lamang ang parusa. Sa kanyang ikatlo at kalahating taon sa bilangguan, dahil sa magandang asal, maaari na siyang bigyan ng pardon at ng parole. At dahil dito, binigyan siya ng conditional pardon noong nineteen ninety-seven ni dating Pangulo Fidel Ramos at April nineteen ninety-eight nang tuluyan na siyang nakalaya. Pero dahil nga conditional pardon pa lang ito, hindi pa naibabalik sa kanya ang kanyang mga karapatan sa sibil at politikal, gaya ng pagboto, pagtatravel sa ibang bansa at pagtakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. Hindi siya namalimos o nagpakita ng drama upang makalaya. Hindi siya tumakas o nagtago sa ospital. Siya ay pinalaya dahil sa kanyang pagkilos na naaayon sa tama at sa kanyang mabuting asal sa loob ng bilangguan.
Hindi ako tumanggap ng kahit anong V I P treatment nung nakakulong ako. Oo, eh, ayoko din naman yung iba. Eh, magkakaroon ng <laughs> V I P treatment kasi hindi rin naman po tama. Kulungan na yan eh.
Nang makalaya si Robin, marami ang nakapansin na ibang-iba na siya, hindi lamang sa kanyang pananamit o sa kanyang kilos, kundi pati na rin sa kanyang pag-uugali at paniniwala. Pagkalaya na pagkalaya niya naman noong nineteen ninety-eight, balik agad siya sa karera sa paggawa ng proyekto na pelikulang pinamagatang Hari ng Selda, Anak ni Baby Ama Part two, kung saan ipinakita niya ron halos lahat ang mga naranasan niya sa Bilibid. Ipinagpatuloy niya rin ang kanyang pag-aaral na naantala. Kumuha siya ng kursong B S Criminology sa Philippine College of Criminology o P C C R at tagumpay siya nakapagtapos dito.
Noong November twenty sixteen, si Robin Padilla ang kauna-unahang binigyan ng absolute pardon ng dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ibig sabihin nito tol, may full restoration na si Robin Padilla sa kanyang political at civil rights. Ayon kay Robin, hindi niya ito hiningi kay Duterte o sa ibang administrasyon. Sa mundo ng politika, ang bawat galaw at desisyon ng isang tao ay maaaring gamitin laban sa kanya, lalo na kung siya ay may balak tumakbong senador. Isang halimbawa nito si Robin Padilla, isang dating bilanggo na ngayon ay nagnanais na maglingkod sa bansa bilang isang senador. Noong October eight, twenty twenty-one, si Robin Padilla ay naghain ng kanyang Certificate of Candidacy para tumakbo bilang senador sa ilalim ng P D P Laban para sa halalan noong twenty twenty-two. Sa mga pangunahing plataporma niya, kasama ang masusing pagtugon sa kriminalidad, paglaban sa ilegal na droga, pagsusulong ng federalismo at pagtataguyod ng community policing. Malinaw niya ring ipinahayag ang kanyang pagtutol sa pagbibigay ng buwis na insentibo sa mga dayuhang namumuhunan. Higit pa rito, layunin niyang taasan ang minimum na kita ng bawat pamilyang Pilipino bilang isang paraan upang hikayatin ang ating mga O F W na bumalik sa bansa. Bilang isang ex-convict, hindi ito inililihim ni Robin Padilla. Sa halip, buong tapang niyang sinabi na siya ay nakalaya dahil natapos niya ang kanyang sentensya, nagpakabuti siya sa loob ng bilangguan at tumulong siya sa pamahalaan. Subalit, ito nga ba ang dahilan kung bakit marami ang nag-aalinlangan sa kanyang kakayahan bilang isang senador? Tugon niya na maaari ngang itong maging isang hamon sa kanya. Ngunit isinasaad niya na mas mabuti pang siya ay nagkaroon ng karanasan sa bilangguan bago siya tumakbong senador, kumpara sa iba na habang sila ay nasa posisyon ay saka lamang sila gagawa ng mali at makoconvict. Palaging sinasabi ng mga tao na kailangan ng pagbabago sa gobyerno. Sa kanyang pananaw, wala nang mas makapagdudulot ng mas malalim na pagbabago kundi ang mismong sarili. Bago mo baguhin ang iyong paligid, bago mo baguhin ang mundo, ang pagbabago ay nagsisimula mula sa sarili. Kahit na may isang bagay lamang na kanilang ginagamit laban sa kanya, hindi niya ito mababago. Ang mahalaga ayon sa kanya ay ang kanyang hangarin na maglingkod at ang kanyang tapat na pagsusumikap para sa pagbabago. Eh kung usapang paglilingkod sa bayan tol, ay marami na rin siyang napatunayan. Sa kalaunan, tagumpay si Robin Padilla sa pagkamit ng posisyon sa Senado at sa katunayan, siya ay nanguna sa bilang ng mga boto. Naniniwala siya na ang kanyang malakas na pagdinig para sa federalismo higit sa kanyang kasikatan bilang aktor ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Si Senator Win Gatchalian na isang re-eleksyonista at bahagi ng Uniteam Alliance katulad ni Robin ay nagbigay tiwala at suporta sa kanya bilang kinatawan ng komunidad ng mga Muslim sa Senado. Bilang tugon sa kanyang tagumpay, inihayag ni Robin ang kanyang desisyon na kumuha ng serbisyo ng abogadong si Salvador Panelo upang maging gabay at tagapayo niya sa kanyang bagong tungkulin bilang isang senador.
Bukod sa politika, hands-on din si Senator Robin Padilla bilang padre de pamilya. Ano ang masasabi mo sa kwento ni Robin Padilla, tol? Na-inspired ka ba sa buhay niya? Bakit mo siya binoto? At bakit hindi? Hasta la vista, baby!